Yan po, good morning, good morning. Pinapasok lang yung mga bata. Tapos bigla na namang bumuhos yung malakas na ulan. Ayan oh. Ayan. Ay, sos na ulan. May bagyo kasi. Kaya hanggang tigil ang ulan. Hanggang gabi, kumintam. Buti na lang, nakabili na yung mga bata ng mga ito, prutas, oh. Kukunti na lang, oh. Yan. Kukunti na lang yung prutas natin kasi kailangan ng mga bata sa school. Kaya mabili yung prutas ko eh. Ayan, mabasa na naman yung gulay ko kasi naitulo. Hindi pa naayos yung pinakabubong ng kubo-kubo ko rito. So, pakishare ng video at pakisubscribe na rin po sa lahat ng mga hindi nakapag-subscribe. Suportahan niyo po si Kahamog T V Vlog. Yun, ingat po ang lahat kay maulan, malakas ang ulan, lalong-lalo na po sa mga driver dyan. Yun, ingat po, ingat po. God bless sa inyong lahat. Thank you. Good morning.